Hirap pa rin hanggang ngayon ang maraming kooperatiba sa paggawa ng mga dokumentong nire-require ng Cooperative Development Authority para ma-issuehan sila ng Certificate of Compliance. Kung wala ang sertipikong ito, hindi sila makakapag-loan ng puhunan, hindi sila makatatanggap ng ayuda. Kaya bilang bahagi ng kanilang programang Coop-Umali, patuloy ang PCEDO o Provincial Cooperative Entrepreneurship and Development Office sa pagsasanay ng mga business o accounting students ng lalawigan.
Under sa aming bagong tagline na Co-op Ugnayan para sa Maunlad na Lipunan, Co-op Umali, ay nabuo yung pinalakas na PASCO, Provision of Accounting Services to Cooperatives. Ito yung serbisyong talagang binibigay ng tanggapan, pero ito pinalakas sa pamamagitan ng pag-train ng mga business and accountancy students. Sa pamamagitan nito, natutulungan yung kooperatiba na maiayos yung kanilang book of accounts at saka yung um, mga financial statements para sila ay makakuha ng Certificate of Compliance sa C D A.
Pangalawang taon na ngayon ang PCEDO sa paglinang ng kakayahan sa mga mag-aaral ng E L J Memorial College at aktwal na pagpapalusong sa kanila sa mundo ng kooperatiba. Sa susunod na taon, magbubukas na sila sa iba pang kolehiyo at unibersidad ng probinsya. Ito ang pangalawang batch ng kanilang O J T students mula sa E L J Memorial College na nagsimula noong February fifteen, twenty twenty-four at nagtapos kamakalawa, April fifteen.
Ako po si Daniel Gonzalez, uh, Bachelor of Science in Accounting Information System dito po sa Eduardo L. Joson Memorial College and one of the O J T dito po sa PCEDO. Sa fifty days ko po na pag-O J T, marami po ako natutunan at ilan po ito sa mga pinakamahalaga na natutunan ko. Ang una po yung, yung paggawa po ng financial statement for the cooperatives, pag-provide po sa kanila ng trainings and seminars, at matulungan po sila na umangat ang kanilang kooperatiba at hanap buhay. Pangalawa po yung, uh, yung public service ng hindi po nanghihingi ng kapalit. Lastly, yung pagtutulungan po. Yung teamwork makes the dream works.
Danica Viterbo po, B S in Accounting Information. Ang pinakamahalagang bagay na naging contribution po namin dito sa PCEDO ay ang pag-develop ng isang accounting software kung saan um, nakakatulong po ito sa mga empleyado upang mapadali po ang kanilang trabaho.
Prince Enrique S. Bernardo, B S in Accounting Information System. Ah, bukod po sa paggawa po ng financial statement, pagbaboucher po, yung pinakatumatak po sa experience po dito sa, sa amin po dito sa PCEDO, yung Yung pag-award po ng financial statement sa isang kooperatiba po, ay yung nakikita po namin yung ngiti po nila sa ng pagpapasalamat po sa amin na makakapag-comply na po sila sa, sa C D A po.
Michelle Ann Linsangan, B S Accounting Information System. Ang pinakamagandang experience ko po dito sa PCEDO is yung naalalayan po namin yung mga cooperatives na nag-uumpisa pa lang mag-operate. Ah, sa pamamagitan ng pag-locate ng expenses, paggawa ng voucher, and yung pagta-trial balance at paggawa ng financial statement po.
John Casper Austria, B S in Accounting Information System. Sa loob po ng fifty days na pag-O J T ko dito sa PCEDO, nakita ko po yung tunay na kagandahan ng bawat kooperatiba. Ito po yung tungkol sa pagtutulungan, pagmamalasakit, pagtitiwala, at yung meron kang desire na sabay-sabay tayong umangat lahat.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilaw, D W N E Teleradyo, ang inyong nakangiti.